Ang modernisasyon sa sandatahang lakas patuloy na ipapatupad para maprotektahan ang teritoryo ng Pilipinas. Kaugnay niyan, may report si Bombo Bea Piniza.
Kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines na magpapatuloy lamang ang pagpapatupad nila ng modernisasyon sa kanilang mga kagamitan at maging sa kanilang hanay para sa mas mainam na pagprotekta ng kanilang tropa sa teritoryo ng Pilipinas. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, layo ng modernisasyon na mas mapaganda pa ang mga kagamitan ng hukbo para sa mas maayos na operasyon. Anya, marami ng mga pagbabago at modernisasyon na naganap sa ilalim at sa pangunguna ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro. Una na rito ang pagpapalakas ng horizon o time planning ng pamahalaan at maging ang pag-increase ng mga investments at marami pang iba. Ani Trinidad, ang modernisasyon ay hindi naglalayo na umabot sa puntong kailangang matapatan ang lakas at tindig ng People's Liberation Army Navy ship ng China bilang isang world power ang naturang bansa. Bagkus ay layo ng modernisasyon na maipakitang handa ang Pilipinas na maprotektahan ang teritoryong sakop nito sa, sa loob ng exclusive economic zone nito maging ang soberanya ng bansa.
Marami na tayong nakuhang, I would say, marami mga pagbabago na pinapangunahan ng ating Secretary of Defense. Number one, sinabi niya, yung ating horizon or planning timeline ay napakatagal, fifteen years. Number two, yung amount na ini-invest ng gobyerno has to be increased. Hindi naman tayo aabot sa punto na kaya na natin tumapat sa P L A. They are a world power. Ang kailangan lamang natin, maipakita natin that we could protect and secure what is rightfully and legally ours. Kung ano yung sa atin, kaya natin i-secure at i-protect all the way up to the exclusive economic zone at yung even the extended continental shelf. Yun ang gusto ng ating Defense Department at ng ating gobyerno.
Ani pa ni Trinidad, ang lahat ng ginagawa nila sa ilalim ng modernization program ay, ay pawang para sa mga pangdepensa at hindi para gamitin ito upang mangangkin ang teritoryo ng ibang nasyon. Tandaan din anya ng bawat mamamayan na ang sandatahang lakas ay nagtatrabaho upang protektahan at bigyang seguridad ang kung anong teritoryo ng bansa na siyang nakasaad sa mga umiiral na international laws. Ang mga hakbangin din anya na ito ay malaking tulong sa pagkakasa ng mga operasyon ng sandatahang lakas ng Pilipinas na siyang sinumpaang mandato ng kanilang tropa sa ilalim ng konstitusyon.
All of this is defensive in nature. Wala tayong planong mangangkin na hindi sa atin. Ito ang dapat maintindihan ng bawat kababayan natin. We are not here to claim what is not ours. We are here merely to protect and to secure yung sa atin. Para ang maipapamana natin sa susunod na henerasyon ng Pilipino ay isang Pilipinas na hindi tagpi-tagpi, kundi buo pa rin. Doon pa lang, that set the tone. At sinabi ng ating Secretary of Defense, a comprehensive archipelagic defense concept. And then the Navy, the Air Force, the Army are now conducting operations all the way up to our exclusive economic zone. At nakakatulong doon yung ating modernization.
Samantala, nangako naman ng Armed Forces of the Philippines na handa silang protektahan ang buong kapuluan ng Pilipinas upang matiyak na ang kanilang ipamamana sa mga susunod na henerasyon ng Pilipino ay hindi pinagtagping bansa ngunit buong-buong Pilipinas. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.